Marami rin, baka po rin kamuti mga two kilo. Psst. Atin pong igagayak na ito. Bale po, kumusta na po uli kayo lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito, ano po? Bale nag-harvest po tayo ng sari-saring gulay. Opo yan, para ito po ay sariling paninda po ba? Kumaga, iha, yung ilalagay lang po doon sa tabing bahay. Opo, sa bayan. Yan, bale ito na po yung ating mga na-harvest. Kangkong, talbos ng kamuting pula, talbos ng kamuting ano, yung green. Opo. Yan po yung ating i-prepare. Yan po ay hindi kadamihan. Tapos ay, ito pa po, mga sitaw. Mangunguha pa po tayo. Samahan niyo po ako. Beans pa po ang ating ano. Saka po ampalaya, siling panigang yan. Mangunguha pa po tayo. Sama-sama po tayo. Bala rin pong beans na rin ay pinag-rejectan. Opo. Ngayon po, ibibigay natin sa ating native pig. Yan, pang snack-snack ulit. Agawan sila. Kaya po walang masasayang sa ating mga pananim. Kumakain sila lahat. Oh. Yan po ay beans. Ang lulusog po ng ating bake.
Bale yan po, harvest pa po tayo ng ilang idadagdag po natin doon. Siling sa siling sigang po tayo. Kamatis natin, no? Laki na, oh. Yan po mga kasunod nating i-harvest. Sa sili sigang. Bale, ang nagtitinda po nito sa bahay ay yung pag po walang pasok, yung anak ko po. At saka po si Missus Yan. Tapos ito po yung ating sitaw na naka, hindi na natin inalis, oh. May mabubunga na rin tayo, ah. Gang. Ari po yung sitaw natin na windbreaker, oh. Nasa ilalim lang ho yan ng silihan, no. Madalang po naman. Oo. Yan po hindi natin tinanim, eh, kusang tumubo po doon sa mga natirang bunga nung nakaraan. Ganyan po ka ano ang halaman, kumbaga pag nagsibol sila, panalo. Tuloy-tuloy lang. Bali sa talong po naman. Oh. Ito po ay sariling paninda lang, oh. Nabibinta po sa amin. Kahit ganito lang kalalaki, oh.
Yan, siguro po ganito karami, gagawin natin ten pesos. Yan, tali-tali po yan. Tapos sa itong sili na to, samahan na rin natin. Kung ano po ba, para tayo namimili lang din sa ibang tindahan, no po? Kumbaga hinahanap natin yung mga klase ng ano, ng ating paninda. Oh, yan oh. Mga sitaw pa oh. Gawa ko po naman sa amin, hindi ko po kinakadamihan yung harvest pag paninda lang sa bahay. Tatlong tali na sitaw, tatlong tali na talong, tatlong taling talbos ng kamote. Pag po naubos, yung magdadala, magdadala na lang po ulit tayo para mas mapanatili po yung pagkasariwa. Sa amin po pati ay may regular na tayo mga suki, yung mga dumaraan. Sitaw, talong.
Ah, kapal ang bulaklak oh. Bali ito po ang ating mga paninda. Oh. Bali harvest din po tayo ng beans. Basta lahat po ng uri ng gulay, tigko kunti harvest natin para may mas paninda nga po. Oh. Dami ngayon. Baka po bukas mag-harvest naman tayo ng pan-deliver natin sa palengke. Kapal oh. Diretso hanap na rin po tayo ng ampalaya. Ayun, pwede na to. First nating mablog oh. Yung ampalaya natin. May balot pa po talaga yan oh. Yun oh. Wasari. Sariwang sariwa. Yan, ito pa po oh. Kita kaya ng camera. Baling kapal na uli oh. Kailangan lang natin ng pa-order.
Dami. Oh. Aba. Ah. Bagong kapal. Sa ampalaya. Yan pa oh. Yan, patatlo na po natin ampalaya. Pwede na to. Ito pa, oh, good size na talaga oh. Bali, dagdag na rin po natin na rin kamoting pula. Po, maganda sa sinaing na, ah, sa ano, sinigang. Oh. Sasamahan na rin po natin ang kamote.
Balik na rin po yung kamote oh. Marami rin, baka po rin kamote mga two kilo. Psst. Atin pong igagayak na ito. Ampalaya. Ito po lahat ay harvest dito sa atin. Oh. Kangkong. Ito po yung dadalhin ko na pabayan para mas maitinda na. Yung pong ganito kalaki, ten pesos. Oh.
Ako po ay simulat sa pool ay ganito lagi. Oo. Kahit po na ako elementary pa. Nagtitinda-tinda na po ako. Pero po nung part ng mga fifteen years old na ako, yeah, i-share ko po sa inyo ano. Nung part po ng fifteen years old ako, ano, aba, medyo binata na po ako nun ah. Binata na po tayo ah. Medyo ako ho ay parang nahihiya-hiya na ay. Magtinda. Ay, na, pero diretso pa rin po naman. <laughs> Aba, nabinata na ay. Sabi ko, aba, ay, nagtitinda tayo. Ayun po naman, kumbaga, i-share ko lang sa inyo. Kumbaga, yun po yung nararamdaman ko ba nung dati. Ayun, ay di, ako po na may diretso pa rin. Oh, pagtitinda. Ay, sulsog ko po yung mga looban. Shout out po sa mga laging suki natin. Pero ngayon po naman ay parang siguro nga ay hindi, kumbaga hindi na po ba nahihiya? Aba eh, hindi ko po naman ikinahihiya. Kumbaga marangal na marangal po talaga. Siyempre binata tayo, nakakakursinada din tayo, ano po. Nang maliligawan, aba, ay sabi ko eh, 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 parang nakaka, ano. Oo, ayun po ay totoong buhay. Ay di ngayon po na may baliwala. Kahit ba tayo maghampa-hampa lang ay. Hmm. Apat, tig sa sampu, forty pesos. Basta po rin makakakwarta ng pag-ari lahat, malalahat. Baka kakayanin na rin ng ano kaya, hirap mag-ano eh. Pinakamababa po na rin ano, two fifty, three hundred. Aabot siya ng four fifty to five hundred. Kangkong. Atin pong tinatalian na dito. At yung mga tira-tira ay pinapakain ko po sa baboy natin, yung Tagalog. Salamat po sa lahat ng nagkukomento, ano po. At saka po may natin pong inaano, medyo naano yung camera eh.
Sa lahat po na nag-comment, salamat po sa inyo. Kumbaga may mga nagsasadya sa atin. Kabis friend, ihiwalay mo yung pinagbintahan mo. Ay, hindi, kumbaga sa lahat po naman, ano, wala po akong sinabing kung sino, ano. Ihiwalay mo yung napagbintahan, ibawas mo ng ganari. Ay sa totoong buhay po ay pag tayo nakapira ng tatlong daan, ay papasok na po sa pambaon, pang yung mga pangrekado. Opo, yan po ah. Pambili ng sabon, mga ganyan po. Hindi ko ho kayang ihiwalay na yung galaw lang namin na rin. Ay hindi po. Talagang nadudukot at nadudukot. Maigi po naman at may nadudukot kahit eh, papaano. Oho. Ay talaga pong yun ang ano. Kumbaga parang nakikita ng ating mga ba't kasi kami spray ganun ganun na ano naman. Kumbaga hindi ihiwalay yung pampataba, ihiwalay yung pang ano, ay nagagastos na po ay. Oh. Salamat po sa lahat, ano po. Basta ma ang hangarin po naman natin na hindi yung magluho, mag ano. Yung nasa tama din po, oh. Ang palaya natin, oh, fresh na fresh, oh. Ah, talagang jackpot ang makakabili na rin. Ngayon po yung maaga pa, yung magpapananghalian mamaya at yung bibili na rin, aba. Ay talagang salamat po sa lahat ng bumibili sa amin. Oh. ten pesos. Ayun, salamat po. Ito po ate gagayak na. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.